Gusto mo lang humati yata eh.
Ano gusto mate?
Oh, pakialamero ka masyado eh, no?
Pakialamero ka masyado eh, kita mo daanan yan eh. Paano pag may dumaan mamaya dyan?
Boss, parking. Wala kang pakialam ha.
Ah, paano pag may dumaan mamaya dyan na sasakyan?
Ano, ano, luwag pa oh.
Luwag-luwag.
Ayun oh, makakadaan pa sila dyan oh. Talaga, nangingilam ka lagi ng diskarte. Oh, parking.
Ba, ang galing talaga diskarte na ito oh. Pati yung harapan ng bahay ginawa ng parkingan oh. Pinagkakitaan pa. Kaya nagta-traffic dito eh.
Yan, boss ah. Parking dyan, boss. Di na, para pag may pumasok na iba, makakalusot pa sila.
Ang galing nitong taon to oh. Ginawa ng hanap buhay yung tapat nila oh. Kalsada yan. Uy! Ba't yan ka nagpapaparking?
Bakit?
Ah, eh kalsada yan eh.
Anong paalam mo? Tapat namin yan eh.
Anong tapat? Bakit kasama ba yan sa ano?
Kasama yung sa binili namin, kaya nga, binili namin yung bahay niyan, kasama yung tapat namin.
Nabili nyo?
Amin yan.
Anong kasama yung tapat?
Amin yan, yung tapat na yan.
Hindi sa inyo yan.
Amin yan.
Daanan yan, kalsada yan.
Kanan.
Ginawa mong hanap buhay yan dyan.
Tapat namin yan, wala pa kala, huwag kang mangialam dito. Diskarte ko to eh.
Walang pakialam eh, nagta-traffic dito eh.
Ano nagta-traffic? Diskarte ko to, twenty twenty lang naman yan eh. Bakit ba? Gusto mo lang
twenty twenty, alam pang ano yan?
Gusto mo lang humati yata eh.
Anong gusto mate?
Oh, pakialamero ka masyado eh, no?
Pakialamero ka masyado eh, kita mo daanan yan eh. Paano pag may dumaan mamaya dyan?
Boss, parking. Wala kang pakialam ha.
Ah, paano pag may dumaan mamaya dyan na sasakyan?
Ano, luwag pa oh.
Luwag-luwag.
Ayun oh, makakadaan pa sila dyan oh. Talaga, nangingilam ka lagi ng diskarte. Gumawa ka ng diskarte para magkapera ka.
Ang dami mong ano eh.
Bakit ba? Nainggit ka ata sa amin eh.
Eh, ba't ang mainggit sa inyo eh? Kita nyo mali ang ano nyo. Kalsada yan, ginagawa nyo parkingan?
Ang sada, tapat namin yan eh.
Mainggit? Ha? Kahit tapat nyo yan eh, kalsada yan.
O bakit tapat mo ba yung pinaparadahan? Hindi naman ah.
Kaya nga eh, daanan nga yan.
Daanan, makakadaan pa dito yan. So, masyadong pakialamero tao to. Wala kang diskarte?
Diskarte mo kasi, b***. Diskarte ba tawag dyan?
Oh, diskarte.
Ah?
Ano, kumikita ko.
Daanan yan eh.
Anong daanan?
Daanan yan.
Kasama yan sa binili naming lupa. Kasama yan. Tapat namin yan.
Anong kasama? Anong kasama?
Amin yan.
Bahay lang binili nyo dyan sa kalupa, hindi kasama yung tapat nyo kasi kalsada yan, daanan ng tao yan, daanan ng sasakyan yan.
Amin yan. Amin yan. Amin pa rin yan. Kahit anong sabihin mo, amin tapat namin yan.
Anong amin pa rin? Kung hanggang saan lang yung bahay nyo, hanggang dun lang yung ano nyo. Bakit may titulo ka ba niyan, ng kalsada? Ha?
Kasama yan sa titulo sa amin.
Anong kasama sa titulo? Ipakita mo nga kung ano sa inyo yan.
Ito, pakialamero tong tao to eh. Wala kang magawa na, pati yung hanap buhay ko. Diskarte ko eh.
Walang magawa, ginawa nyong parkingan yan dyan.
Diskarte ko to, wala kang pakialam doon.
Diskarte.
Diskarte yan.
Mautak ka din eh. Yung ano eh. Yung kalsada ginawa nyo ano eh, hanap buhay eh. Palinga-linga ka pa dyan eh. Madaanan sana kayo ng ano, D P W H.
Wala ka ng pera. Gitero ka.
Gitero ka. Galing mo eh. Mga diskarte mo pang ano eh. Panggugulang eh. Pati daan, ginagawa mong ano, hanap buhay. May presyo pa. Parking, twenty. Tao na to oh. Mahuli ka sana.